Yo! <laughs> Ano, good morning, good morning. No? Oh, may manok ko. Yan. O, di ba? Naka-defrost na manok. So, good morning sa inyong lahat mga bossing, no? Hanapan natin ng sangkap. Yan, gusto kong kung ano, parang masarap sa ginisang munggo na may tanglad, no? Sarap ah. Sige, maghanap tayo ng munggo at tanglad doon. Tapos, ah, uh, kuan, ah, magtingin na lang tayo ng isda mamaya, no? Kung, kuan, kung may magandang pangprito kahit kalahating kilo lang. Yun lang yung makayanan ko muna sa ngayon. Ah, sa, baka hindi tayo maka, ano, or sa susunod na lang po, no, mapamasyal tayo doon sa kan, sa Lambunao, okay? So, good morning sa inyong lahat at eh, kita-kits sa Motovlog. Shout out, shout out po sa inyong lahat mga busing, no? Yan. So, Magmumotovlog na po tayo, no? Lalabas na po tayo at eh, another motovlog ulit, no? So, ano ba yan? Ah, uh, yung lima nating mga video, no? Di ba? Ang gaganda, no? <laughs> Uh, yun lang po, no? Sa maiksing oras, no? Sa, ma sa napakaiksing oras ko na biyahe na yon, no? Magtatatlong oras lang ata, apat na oras o tatlong oras, di ba? Five, mga six, seven, eight, mga tatlong oras, no? Pero na, sa tatlong oras na yan, nakatigil tayo sa mga lugar-lugar kung saan-saan, no? Kaya't na humaba yung oras natin, pero nakagawa ako ng limang video, di ba? Uh, ganyan lang, no? Uh, nag-imbak talaga ako para pagdating ng mga pagkakataon na hindi ako makalabas, no? Yung walang panggasolina or walang mapuntahan, no? Or umuulan or hindi magandang pakiramdam, may stock video ako, di ba? So yung lima na yan, yung limang video na yan, sampung araw na yan eh. <laughs> Every other day, di ba? Sa sampung araw na yan, makalabas ulit ako, makagawa na naman ako kahit dalawa lang, di ba? Ganun lang po yan kasimple. Pero nag-enjoy ako, no? Nag-enjoy ako na mahatid sa inyo yung mga magagandang lugar, magagandang tanawin na makapagpa-relax din sa inyo. Yan. So ngayon, uh, samahan nyo na naman ako ulit, no? Mamili tayo, ma, bibi, maghanap tayo ng sangkap nito, ng manok na ito. Na, kan, eh, gusto ko mag-isa eh. Sarap ng munggo ngayon eh, <laughs> no? Ayan, so good morning sa inyong lahat mga buseng at kita-kits sa daan. Okay, good morning. Ayan, tara na. Let's G. Hmm. Kay nanay siguro tayo bibili ng munggo, tanglad at saka kamatis. Ayan, tara na. Let's G. Mukhang nakayuko yung pan ko ah. Kamera ah. Alas Ilonggo, shout out. Dadaan na naman tayo sa bahay nyo. Iniwan ko lang doon na naka-play yung video. <laughs> Kaya kanino na ba yun? Kalimutan ko. Malapit ko nang matapos din naman eh. Maabot yung hanggang sa pinaka-latest na nag-i-upload. Yung mga ibang lahi, eh, ini-skip ko yung mga nakikita ko lang parati sa video ko. Yun yung mga binabalikan ko. Pero yung iba, <laughs> Bahala sila dyan. <laughs> Pero sa mga Pilipino, yun, na mga nagsusuporta sa akin, no. Ah, ganda ng panahon ah. Sarap mamundok ah. <laughs> Pag ganito, ganda sana doon sa kan, eh, sa San Rafael. Pero Lambunao lang muna tayo ah. Para makapagpahinga naman yung northern part. <laughs> Sa Batad may sa bayan ng Batad, no? May magandang lugar din doon eh. Ano yung ginagawa dyan sa bahay nyo, alas Ilonggo? <laughs> Yan. Daan muna tayo dito kay nanay. Yun, no? Ha. Ang babagal ah. Ayaw ko kasing mag ano, yung magmamadali. Parati dyan tayo na didisgrasya. Good morning.
Ano na
May munggo ka oh.
Oo, to.
Ah, tugle. Tagpira da anay.
Twenty. Pila ka po to, sir?
Tag twenty da.
Oo.
Gamay no.
Dua.
Hindi, hindi karon lang. Nabalik lang ko may atunan pa ko. Tapos may okra oh. Kag kamatis. Da. May sa kinilo do lang ako na mabakal na eh. Okra, kamatis, latoy, sitaw na rin. <laughs> Oh, diba?
Tama sir, namin nga kamatis.
Ah?
Pilihan mo yung marami nga kamatis.
<laughs> Parehas lang ro na, pati ka karan.
Twenty?
Pulo lang, okay doon ah.
Ha?
Pera day aron lang day aron, pera day ah.
Ay, pulo mo apat
Hmm, sige. Eh, kakakuan man lang.
Pulo, treinta, kwarenta, singkwenta.
Oh.
Ay, pagkabahari, ano, kamatis, bili na.
Yeah. Mahal pa?
Mahal pa.
Ba?
Singko kwarenta.
Nga ginapanghaboy ro gani kay baya kamatis da.
Huh.
Nga kuan ta grabe.
Mahal mo ba? Kalman.
Ginapanaw da gani kay iba nga mga manugtanom ka kamatis ya kamatis da kay wararot gabakal nanday tamak barato pamakal.
Di ang kamatis niya, di halin Cagayan ra.
Ay grabe.
Cagayan da, eh, sir, man amo man amo panita.
Mm. Tanawa nay. Masilaw ko di anak isda. <clears throat> Walang tanglad eh. Wala akong nakitang tanglad doon eh. Doon sa kabila tayo magtanong ng tanglad. May tanglad ka na eh?
May tanglad ka ko, no? Oo, dito tanglad.
Yan. Pulo lang. Bagungon. Ganda ng mga gulay ah. Then nga, best dyan kuan mo. Pitsay mo. Bago ka daw.
Kuan ka do. Diyan sa bida?
Sa?
Sa bida?
Ah, dyan ah. Uh, bago-bago eh.
Gabi, di anang.
Hmm. Priskang priskaw.
Sis, pira dyan.
Thank you na eh. <clears throat> Diba? Priskang priska no. Dyan lang sa unahan yan inarbest daw. Yung pitsay. Eh, tara, mamasyal tayo doon sa unahan. Yung munggo pa natin na, huwag mong kalimutan. <laughs> Oh, di ba? May pang sangkap na tayo sa kan. Pero yung munggo wala pa. Da. Doon tayo makabibili sa kabila. No? Grabe. Mahal na naman yung munggo ngayon, twenty pesos, kunting-kunti eh. Grabe naman. Ano, kalain niya no, kunting-kunti oh. twenty pesos na yan. Morning. Nay, dagbra munggo mo nay. Danganggod oh. Oops. Ala. Tara dyan nay. Ha? Eh, mas mahal doon kaysa sa kabila kay nanay. <laughs> Dito mo, twenty mo marami. Yan. Doon sa kabila kanina, ganito lang yun. Yung twenty. <laughs> Mahal talaga. Nay ah.
Mali lang to kung ano.
Di dara na karon eh. Oh. Why you so late?
Thanks.
Oh. Ha?
Fucking dollar ah. Ayan, talaga to ah. Mamasyal tayo sa isdaan. Kahit saan isdaan lang dyan. Um, kasi masarap din, no, kahit na may manok, no? Masarap din yung isda sa munggo, eh, yung piniritong isda. Ari sa munggo. Kahit kahit kunti, kahit kan lang, kahit kalahating kilo lang. Naka-frozen yung baboy. Ano? Ah, ayoko na. Hindi maganda. Doon tayo sa suki natin ah. Parang yung isda nila doon, yung parang lantang lanta na. <laughs> Namumutla na. O, di ba? Balik na naman tayo dito. <laughs> Uy, may namumulaklak na yung palay nila oh. Nung huli nating pagdaan dito, oh. Kuan pa lang yung maliliit na tubo, ngayon may bulaklak na. O, di ba? Yung iba oh, na kina ano ba yan yung inaayos pa nila. Ganda na, may bulaklak na. Sa susunod niyan, tangkay na niya yung nakayuko. Tingin muna tayo doon sa unahan. Ayan na, may box na sila oh. Oh, paisda na yan. Doon sa unahan, may nakatigil na sasakyan, oh. Tingnan natin kung sa kanila yan. Dahil kung sa kanila yan, bagong, bagong bago na kanila yan, bagong deliver, no, bagong bili nila galing doon sa bagsakan ng isda sa Concepcion. Ay, ay hindi pala. Pero open sila. Ayan, may tao. Ah, oo, ito na. Tingin tayo. Ah, wala pa nga. Wala pa nga kwan. Balik na lang tayo doon kay nanay. Ulit. Uy, ang ganda na ng mga palay nila. Happy happy na sila. Tutut! <laughs> Happy happy na sila sa palay nila, oh. Kasi pe, napakaganda eh. Ma maraming tubig, oh. Eh, ang ganda.
Ngayong, oh, sarap ng sausawan na. Bibili tayo ng kalahating kilo lang. Kasi ito lang yung makayanan ng pera natin. <laughs> Wala pa eh. Malapit na lang eh. Magkakabunos na tayo mga busing eh. Salamat ah. Sa maraming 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 salamat. Ay, sa susunod pala punta tayo doon sa ano, sa bypass road sa Baruta kasi baka may mga kabuti ng binibinta doon. Hmm. Na? Gamay la ako na. Ang aloy. Kahit mga asa-asa no. Ano da? Uy.
Uloy.
Tuloy.
Sasa.
Ada. Ito nga labi hasa. Ako mo lang. Pang kuan ko rin may manok tanda. Pira to nga na.
ninety.
Ah.
ninety. one eighty kilo.
Ate sige, sahado lang niyo.
Sa kilo?
Ada one hundred lang ah. Ako man lang makaon mabi. Oh. Eh, magisa ko kamba munggo bla namit sa ginisang munggo. Pare. Pero ang munggo may manok.
Yeah.
<laughs> Thank you. Yes, oh, di ba? <laughs> Okay na yan. Bibili na lang tayo ulit sa susunod para may stock, may pundo akong panggasolina na pang emergency. May kalahati pa naman pero may gasolina din sila din eh. May binibinta. <coughs> Hasa, hasa. O, di ba? May munggo na tayo, may gulay, may isda. All right. Sarap na naman. Oh. Kaya ano, wala pang lisensya pero kung magpatakbo, akala mo parang expert na expert na eh. Batang bata pa oh. Pero pag nadali yan, hayop na yan.
Iyak-iyak yan. Tapos nanay, tatay niya, iyak-iyak din. Gasto, gasto dito, gasto doon. Oh, wala pang helmet, pero baraghal kung mag-drive ng motor. Eh, tara na, uwi na tayo mga buseng. Wala na, okay na to ah. May mais oh. Mais, sarap sa kan, masarap sa nilagang baka. Ay nako. Pero minsan-minsan lang tayo magbabaka. Maliban sa mahal na. <laughs> Medyo kan pa eh. Medyo short pa tayo eh. Putik T L na klaseng tao to. Yan yung mga tao na parating nagmamadali lang. Kung hindi yon makontrol ng preno mo, ah, maabutan mo pa yon. O ikaw pa may kasalanan kasi nakapwisto na siya. Pero sa reality, siya yung biglang lumiko, siya yung biglang nag, uh, U-turn or uh, galing sa kanto na, na lumusot na lang go bigla. Eh, yung mga taong ganyan, hindi mo talaga mamakuha eh, kahit na ikaw, no, kahit na ikaw na driver minsan, ganun din, hindi mo ma, na, na, ano, makontrol yung sarili mo, hindi mo, yung bigla na lang lumiliit yung isipan mo, no, na bigla ka na lang liliko, na wala sa isipan mo yung aksidente or may nagpapatakbo ba na mabilis na series na ganun. Eh kung series yun eh na ba? Kung mga bus yun, <laughs> nako. <laughs> Nakaladkad ng hayop na yun. <laughs> Ay, di ah, mga hayop talaga ah. Ito minsan ganun din. <coughs> Kaya dito sa highway, oh. Kung bigla ka na lang tatawid yun, aba. Mga parcel, oh. Yan na, tawid na, tawid na, tawid na, tawid na, tawid na. Tawid na, tawid na, tawid na. O, di ba? May may baikan tayo eh, may may pader na tricycle. <laughs> Hindi tayo magad-agad madali. <laughs> Yan, dito na tayo. O, dahil naka, ano naman tayo, pang imbak na video. Panimulang imbak na video to. Wala pang tao pero naka-play yung T V, no? Kasi andyan ako nag-play ng mga kuan ko, ng mga video nyo. So ayan po mga busong, no? Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Love you all. Bye bye.